Magandang magandang araw mga pads. So nandito tayo sa aming bayan sa Lian sa Batangas. At ngayon pupunta tayo sa palengke. Araw ng palengke ngayon, may mga maglalatag doon ng ukay. So papasyalan natin yun. So time check, six o'clock. Ito mga pads, oh. May sumilip na isang luxury brand dito sa Ukayan. At tingnan niyo naman ang details. Napakalupit. Hindi na siguro kailangan pang hanapin ng pad kapag ganyan ang details. Size thirty siya. Silupin. Tag niya, burado na yung watch tag niya.
Ay, may supply ko na.
So, ito, may mayroon pa tayong bumulaga sa atin isang Jordan na double X L. Track prints na siya pero goods na goods pa rin to. At may nakita pa nga tayo ditong Gucci collab with Doraemon. Kaso ano to, off to off, hindi siya legit pero maganda naman yung print, so kukunin ko na rin. fifty pesos lang naman. eighty, eighty. Hashtag niya. Ito yung searchable code.